Oo. Okay, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa ulit natin sa YouTube channel natin mga guys. So, so nandito naman tayo, so matagal din tayo na hindi napag-update, no. Samahan niyo naman ako sa Buraotan ng uh, Tomas Mapua Street sa Recto to mga guys. So matagal-tagal din tayo na pag-update, no. Dito pag wala at saka may pasok tayo. So shoutout nga pala sa lahat team vlogger Buraotan, si lahat ka-team natin. So shoutout, sana tuloy-tuloy na ang mga content natin na para tumulong sa iba. Uh, dapat tulungan. So update na tayo, tulungan natin ang mga karapat dapat natin tulungan. So samahan niyo si Tony Vlog dito sa Tomas Mapua Street. Takbo! Let's go! So,
Apo kasi ay, fourteen minutes.
oh, so yan, nandito naman tayo, update tayo sa mga about mga latag dito Buraotan dito sa Carmen Plan, ah, dito sa may ano, ah, Tomas Mapua Street. So dito sa kahabaan na to mga guys. So update lang natin mga price sa mga uh, iba't ibang mga latag dito mga guys. Isoso na tinatawag nito ng mga sa mga Uh, update lang boss, ha? Magkano mabenta mo itong radyo mo? Ito pa okay lang. Okay pa naman to. Mga lobat po. Ah, magkano mabenta mo naman to? two hundred? Yan, two hundred to mga guys yan. Yung, yung mga radyo to mga guys. So yan, mayroon to mga iba't mga ano dito mga guys, mayroon siyang mga ano, yung mga katulad dito. So kung nagtatamad ka magsuklay, kayo mga babae, magtamad kayo magsuklay dito na, bumili na kayo nito, oh, ang plancha. Magkano naman to, madam? one fifty. Okay pa naman to, gumagana naman. So walang issue to mga guys, oh. Yun, dito na. Oh, one fifty lang. Magsusuklay na sa buhok yung mga babae, yung mga tamad na magsuklay. So ito mga guys, mayroon tayong sale dito mga guys, oh. Ito bawat isa, magkano naman presyo naman ito?
Takbo mo doon, oh. Sabihin mo ng pangalan ko, Tiboy.
Ha?
Package san? three hundred lahat.
Hindi makita yan eh.
So yan mga guys yun, no? Shell to mga kabibi.
Lalo pag gabi kasi, wala nga yung oras tayo maalis dito eh.
Kabibi tawag nito. Yan mga ito mga guys.
Hindi natin, hindi natin maabutan sa
So package na mga guys, three hundred daw to mga guys yun. Ito mayroon siyang napakalaking bahay ng shell ng kabibi.
sa pila ng dito sa tapat ng ospital.
Yan. three hundred package lang to mga guys yan. So yung mga, mga aquarium, pwede ka rito kung mayroon ng mga aquarium sa tubigan, sa mga isda, mayroon dito yung mga yan. So yan, mga solid din to mga yun, mga guys, oh. Dito sa kay Madam. Okay, so oh, salamat ha. So di, okay lang po sa. So dito to naghanap kami sa mga ganitong uri ng mga guys. So yan. Yung mga about dito sa mga latag-latag nila rito yan. Yun dito. Dito lang. Ay, salamat. Yun, may mga ano po rin dito mga guys, oh. May mga cellphone dito. Sa mga cellphone siya mga guys, oh.
Buhay. Ah, rechargeable yun eh. Rechargeable yun, ano?
So latag tayo rito. So mayroon yung mga cellphone.
Recharge yan.
Boss, okay lang?
Bakal yan, oo. Pati sa electric fan lahat.
Okay lang, kunan natin. Ha?
Pagka, pagka ganyan kalkar, chargeable na tawag niya.
So mga, okay ito mga gumagana naman siya. Ay, pwede tayo mabuksan yung isa? Pwede natin mabuksan ng isang piraso para ngayon tayo sample.
Battery, palya, palyado na. Maano battery niyan?
Yan, sa mga guys, oh. Ayun, mga tablet.
Yung lithium na malaking baterya.
Tablet to, ay, ano? Oh, tablet. So magkano mo presyo nito, boss? four five yung mga guys, oh. Sexy pa yung naka-model mga guys, oh. four five, negotiable sa four five naman to, mga.
Negotiable yan, ya.
Oh, negotiable pa daw sa lahat. So mga dami siyang ori dito mga cellphone, mayroon siyang mga cellphone, mga, mga Vivo siya, mga may Samsung mga guys.
Soft drinks kami, ah. Soft drinks, ah.
So iba't ibang ori siya dito sa mga cellphone siya mga guys. Mayroon siya rito mga guys. Mayroon pa rin siya nito. May mga ano siya tawag nito, boss? L C D, yon. So naghanap ng mga L C D sa mga mga basag na mga cellphone nyo dito rin. So mga presyuhan dito, mayroon mga ikukumpara sa marketa, mas mura lang dito ang halaga ang presyuhan dito. So mga L C D, mga iPhone mga guys, mayroon siya. So magkano six fifty to, boss?
iPhone six S Plus yan. iPhone six S Plus.
Oh, ayun, iPhone six Plus pala.
Sa isang iPhone eight.
Ayun, sa mga L C D mga guys yan. May sa Sony pa mayroon. So about naman mga charger mga guys, so dito mayroon naman tayo dito mga. So magkano mga charger ito, mga power bank mo, magkano naman to?
Dalawang daan.
Dalawang daan to mga guys. So dalawang na solid to mga guys. Ayan. <clears throat> Dalawang daan daw to mga guys. Uh, power bank yan, tulad na ito.
Ayun o, oh, one meter dito sa online Shopee.
Ito mga dito lang sa mga latagan dito mga guys.
Takot ako kay Kita pa eh.
So, napakasarap. Eh salamat boss ha. Salamat boss ha. Yan dito naman sa mga about about mga iba't ibang mga ano rito mga guys, mga ito latagan naman to mga ito naman mga so, mga okay lang.
Buy one get one lang sa online Shopee. Kaya lang matagal din.
Kuha na natin magkano mga presyo ng cellphone mo? Ah, walang may-ari dito. So yung mga so naghanap ng mga relo o mga cellphone katulad nito mga guys, mga uh, may mga keypad no.
Kaya soft drinks tayo. Yeah. Yung sa atin, soft drinks tayo.
Mayroon din diyan sila. So walang may-ari, doon na tayo sa kabila.
Kahit tubig lang. Mineral.
Ito, mayroon tayong makikitaan dito ng so yung mga ano mga guys. Yun, Ah, dito pa. Sa about mga naglalatag dito sa mga ano. Okay, meron naman tayo rito sa ano. Ito, ano pa pwede natin makikita dito, madam? Ah, uh, so ano man kaiba rin. Okay, so magandang hapon po. Ano to? Pwede ipakuha ko to. Titingin lang ha. Yan to mga laruan to mga guys. Yan. So may mga casing siya, mga cellphone dito, man, iba't ibang mga ano rin, latag rin siya dito. So, ano ko ma'am, papatayin ko muna. Okay, so dito tayo tuloy-tuloy tayo sa mga update natin sa mga price dito mga guys. So, so mayroon dito tayo mga guys, mga ano, yung about mga radyo ng mga guys, mga walang tindero no, so mga solid. Ay, gumagana to mga guys, oh. Yung radyo, dalawang piraso. So walang mayari, wala natin matanungan kung magkano mga presyuhan dito. Yan, sa mga price nito. So naghanap ka sa mga shower, no? Shower no mga guys yan. Sa mga shower yan. Yung mga about sa mga ito mga guys. Ito. Ito ang daming mga latag rin dito doon si ate. Oh. Yan oh. Dito naman ng ano, wala mga tindera to mga guys. So dito tayo. Tayo, kuha lang tayo ha. So mga ano dito. Magkano po dito? one K mga guys, may mga talim na siya. So mga vintage naman dito, mga tools mga guys, so naghanap ng mga tools dito. Yan. Ito mga ganito mga guys. Ito. Yung mga ito. Mga tools, mga latag-latag ito, may pait dito mga guys. Oh. Mga antique na ito mga guys. Yan. Yan, may mga relo, about mga relo dito mga guys. Yan, mga yan. Si ate oh. Okay, so mga may mga talim na siya pang bato yung mga guys yan.
Kulang nga, pambang magdadagdag ka na lang sa akin ng twenty. Set ka na ng lima.
Yan, si ate naglala. First time niyo naglatag rito? Madalas na rin kayo. O kasi kaya mga guys dito rin si ate. Oh. Ay, binablog natin si ate nung nakarang linggo doon sa Carmen Planas, no. Yan. Nakilala na rin si ate yan. So naghanap ka sa mga laruan dito mga guys, ito mga katulad nito yan.
twenty-five, twenty-five.
Sa mga laruan mo, magkano naman presyohan to?
Bali, ano na nga lang. Yan yan, te.
Ah, ito. Te, magkano laruan mo?
Depende po sa itsura ng laruan mo. thirty na nga lang.
Ah, depende sa laruan daw mga guys.
fifty.
Kaya mga laruan ng mga guys, uh, depende. Depende po mga klaseng laruan daw ba mga guys. Dami-dami mga klaseng laruan daw. Yan. So yan, dami ka magpipilian dito sa mga murang mga presyuhan dito mga laruan. So naghanap kayo mga laruan lang hinahanap yung mga ano guys. So, so salamat ya. Meron pa rito.
So ito na po yung latagan dito sa Carmen Planas mga guys, napaka-solid. Ay, shout out po boss. Uh, saan galing pa yan boss? Ayan si boss oh. So pumunta dito sa Buraotan para mamili ng mga murang mga bilihin dito sa mga latag dito mga guys. Ah. Okay. Okay, salamat. So dito tayo.
Alam mo, yung kaibigan namin yung mga kasama vlogger, pinasaway, magkampay.
Ah. Saan doon?
Feeling ko, pupunta ron.
Ah. So yan mga guys, so abala to. Ayan dito. Ito sa Carmen Planas mga guys. Hapon na, hindi pa naglatag oh. Ayan dito. Tuloy tayo rito mga guys, so update natin. So dito naman tayo mga guys. <coughs> Oras ba? Cinco na. Okay. At magandang hapon boss. So konting ano po sa inyo? Okay lang? Okay. Uh, makita ko gwapo. <laughs> Oh, shout out mga vendors dito. So maraming salamat po sa. Oh, saan po? Ah, kabayot. <laughs> Ah, yan si Kuya. No? Salamat po sa ano. So mayroon po dito sa mga yung mga latag nila rito mga isang. Ayan dito, ayan. So uh, iba't ibang mga latag po rito. Shout po tayo dito sa mga ano. So nandito naman si Boys Tisoy. Oh, shout out to Boys Tisoy. So mayroon na ng safety shoes boss Tisoy, magkano? Ito. Magkano presyo na safety shoes natin boss? So one fifty lang mga safety shoes mga guys. Oh. So one fifty. Ah, panalo na to guys ah. Ha? So one fifty lang to mga guys oh. Ito mga sikanan lang to, mga sikanan o brand new pa to? Ah, sikanan daw to mga guys. So one fifty lang to mga guys. So, pwede dito mapatawaran niya para ito. Yan, mga so ang kinaganda nito may mga tahi. May tahi ba? Wala. So may may kinaganda nito mga yan oh. one fifty lang to mga guys sa mga safety shoes, sa mga about safety shoes. So so shout out po sa mga lahat na nagko-construction diyan. So may mayroon din siya mga sapatos diyan, yung mga ganyan. Okay. Yan yan mga guys. So mayroon to. So eh salamat ah. So about naman kay Boss Kalbo ha, si Tisoy. So about mga dollar, mga coins dito, mayroon dito. Iba-ibang ori po mga presyuhan dito po mga guys. So may mga lumang pera po tayo dito. So mga dollar sa about mga dollar ng ibang bansa po, mayroon po tayo. Yan, mga dollar dito kay Boss Tisoy. Yan. Shout out po kay mga customer Boss Tisoy sa naghanap kayo mga uh, original na mga legit na mga dollars. Dito mayroon din si Tisoy. So about yung mga dollar U S. Yan. Yan. So depende sa mga presyuhan dito mga guys. So ang kadalasan ng mga thirty. Ito may mga p uh, pera natin sa isang libo. Magkano bintahan to Boss Tisoy? Mga presyuhan to mga ganito. Yan. So about mga coins naman mga guys, so mayroon din mga presyuhan. Lahat ng kalatag pinapresyuhan may mga presyo. Okay. Yan, doon naman tayo sa dulo no mga guys, yung about naman ano. Boss, magandang hapon. Pwede makakunan lang. Okay lang. So yan mga guys, dito naman tayo sa Tony Vlog po. Wala po yung sticker, ito lang po. Pasensya na sa next time paano. Tony Vlog. Yan, picture na lang po boss. Ayan. So dito na tayo sa mga laruan mo boss, magkano boss? Ito pong ano. Ito to, oh. fifty. Yan mga guys, so naghanap ng mga, mga mura mga laruan. So mga sikanal na tinatawag na dito sa Buraotan. Tawag Buraotan. So halo-halo kasi sa Buraotan tinatawag Buraotan. Kasi yung sinasabi nilang Buraotan, papaliwanag natin. Ang Buraotan daw, kami daw team Buraotan, mga Buraot daw. <laughs> Hindi nila naintindihan. Ang team Buraotan po, kami po nag-update sa mga presyuhan nila na mga latag. Sa YouTube ah, sa mga latag po. Kasi tinatawag natin sa latagan, Tony Vlog, latagan sa mga murang presyuhan dito, mga sikanan o brand new. Yan po. Ayan, shout out po kayo madam, kayong dalawa ha. Dito sa mga latag. Oh, hapunan na sila oh. <laughs> Ayan. Yun, kapitbahay ni Boss Tisoy. Dito lang kay Boss, oh, dito sa mga about na mga laruan. Ito, ito. Ito. Ah, magkano binta naman to? Mga pang-display. Mga pang-display mga isang mga. So mga laruan nyo, magkano? Mga ganito. Ah, twenty twenty oh, singin mo. twenty twenty lang oh. Yan pang-display, pwede mga laruan na oh. Yan. Ah, twenty twenty pesos lang. So meron tayong glasses dito. Ito, magkano naman to? fifty. Ayan oh. So makakabili kayo mga glass dito, fifty pesos lang. Sa ibang marketa to, nasa isang daan to mga guys yan. Ito, may uh, tumutunog ah. Yeah. So mga guys, continue tayo sa update natin no. So mayroon tayong ano natin yung mga ano nating mga ka-vlog, ka, ano natin dito sa vlog natin no. Ayan. Dito. So about your ano dito sa mga latagan dito mga guys.
So mayroon naman tayo sa mga about dito. Uy, sa mga ano. Uy. Oh, shout out po sa mga latag-latag dito, no. So mga yung mga ano, oh. Tulos naman, oh.
Bubuksan ito, paano
Ayan, mga guys.